Hi guys! Welcome to my channel. Nag-on ko karon kumakain po ako ngayon. Ayan. <clears throat> So, um, update sa sugat ng braso sa ng anak ko. Ayan, unti-unti na po siyang gumagaling. Thank you, Lord. Ayun. Yun na po siya. Ayan. So,
Gwapo ko.
unti-unti na pong gumagaling yung ano niya, uh, hugat niya. Thank you, Lord. Kasi na wala na yung worry ko kasi
Worry?
oy, ilisi din na imong kwan.
Dili.
Imong t-shirt kay hugaw.
Dili. Dili lagi.
Mm, pag-aalala ko kasi, di ba? Sino namang nanay?
Ate.
Aw, ate pala niya ako.
Ate. Ate ito.
<laughs>
Baho. Si mama.
Sino naman yung nanay na hindi mag-aalala, di ba, na yung anak mo eh hindi okay. So, last uh, week, ito dong Thursday, ito ba? Thursday.
Thursday.
Uh, nag-ano sila sa kanilang school, may event sila na nag-tactical inspection sa kanilang Pathfinder.
Tactical.
Kasi sa S D A school, uh, may ano kasi na Pathfinder Club. So, uh, each students, kailangan talagang sumali kaya kasi uh, kasali yun sa ano eh, curriculum nila, uh, sa subject nila. So, yun, naka-perform naman siya kasi unti-unti nang gumagaling yung ano niya, yung sugat niya. Piste man na oy.
Wala ba gid yung tantan ng bula bay?
Gumagaling na yung sugat niya. So, um, they did good job.
Uy!
He did good job to the uh,
May mag champion. May mag champion.
to the tactical inspection.
Champion may champion.
Yun. So,
Snappy gwapo mo. Ne, snappy pa gyud.
teka, teka. Parang na, nakain ako na ano. <laughs> So, yun, um, hindi pa siya ma, uh, gaanong ano, pero unti-unti nang uh, naghihilom yung sugat sa kanyang braso.
Wala, Tagalog yun. Tagalog ka pala eh.
Oh my gosh! Of course! Kailangan ko magtagalog kasi yung ibang, sometimes English, kasi yung ibang uh, viewers ko dito sa YouTube is ano, mga Tagalog, di ba? Kailangan nating magkaintindihan dito.
Hindi kasi ako kabalo. Hindi kasi ako kabalo magtagalog.
'Di ba? So, ngayon naman, yung anak ko is, kiss mama.
Nako!
<laughs> Ipalong suga daw. Pang suga. Pang suga.
Nuko, nuko.
Ipalong suga ba? Akong takadun. Ay kukuan ko anak bisag paon ta karon. Hmm. Pakong sa karon na. Bad ka. Sige na, bye. Bye everybody.